Hi guys. Ah, nanulod na ang mga bata, alauna na. So, ah karon daghan kay snack ang nabilin. So tanawa guys, oh, ang snack nabilin. Mm. Yan, snack. Ayan pa. So ang himuon nato ani guys, ipon nato ni siya, i-out nato. I-out nato ang mga bread, ang kaning mga snack nga mapanos para isuroy ni sa mga supplier kada room pagka alas dos y medya. So ito guys, oh. Mm. Daghan kaayo. So, ipon nato. one, two, three, four, five, six, thirteen, uh, fourteen. So fourteen times two is twenty-eight. Ang kanilang bread, twenty-eight. So lista nato siya guys. So karon ang ato na pong ipon is ang bihon. one, two, three, four, five, thirteen, fourteen, fifteen, nineteen, nineteen and a half. So pila nineteen and a half? So forty-nine. So forty-nine ka putos sa bihon ang wala na halin. So ato na po siya isulat. thirty-nine na dahil nineteen and a half bihon is thirty-nine. So diri na punta sa kuan, maruya. Mm. So ipon na po nato ang maruya. one, two, three, four, five, twelve, thirteen, thirteen and a half. So twenty-seven. twenty-seven ka maruya ang nabilin. So sulat na po nato siya. So karon ato na pong ipon is ang hot cake. Ang hot cake gamay ra. one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven kabuok hot cake. Hot cake. Ang biko, biko na pud ta. Mm. Ang biko is one, two, three, four, five, ten kabuok. ten kabuok ang biko. So, ten kabuok ang. So, karon ang ato na po nato as i taberak. Taberak. Ito yung taberak na to. So, ipo na ako ang taberak. one, two, three, four, five, six, seven, eight, sixteen. sixteen cups ang taberak. Taberak. sixteen. Ah, uh, turon. Turon atong ipon. two, four, six, eight, ten, twelve. twelve ka turon. Mm. So, next na tong ipon is lumpia. Ito yung lumpia ko. Padala natin sa Manuruyay. four, five, twenty ka lumpia.
Pwede mo dagdagan. Pag Lunes, pwede mo dagdagan yan.
twenty ka lumpia.
Mangutana pa kang ano.
Lumpia, twenty.
Mingaw man.
Then, hotdog. Hotdog, duha.
Mingaw.
Hi! It's me, Marilo four four nine Vlog.
Unsa ka? Um, mo na sila Manuroy.
Channel, guys.
O subscribe doy sa iyang YouTube channel.
Marilo Marilo four four nine Vlog.
Uh, na siya YouTube channel ug ako po na po ko YouTube channel.
Ang F B page.
Ano remix Anrymix Vlog.
Hot Mom F B page. Okay, kinsa naman yan?
Anrymix Vlog, paki-follow na lang. So, ganun lang ang proseso sa amin, guys.
two, one,
Pag hindi maubos yung mga kakanin sa umaga, ilalako
one, two, three, four, five.
Bingke.
nila pagkahapon.
Ah, oy.
At least, ay babagsak nila yung presyo, at least nakukuha nila yung puhunan. Um,
Tama.
Tama ka dyan.
Kasi kawawa naman sila pag iuwi nila yun. O ano nang pupunan nila pagkabukas.
Pila?
Na na dire.
Wala.
Iwan na nagihap.
So, kailangan lang na ilako nila pagkahapon. Kasi yung ibang mga bata kasi, maghahanap yun ng iska, snack pagkahapon.
Tama.
Oh.
Tama ka dyan.
So, ang, ang problema lang ngayon kasi ang dami-daming natira na mga snack.
Twenty.
Sus, naunsa naman ni oy.
Kasi yung ibang mga room may nagtitindang mga teacher
Twenty-five. Twenty-five. One, two,
Ikon po na
or
three.
lula.
mga estudyante.
Last seven.
Nga na gani.
Ah, dapat
Thirty-two.
Unsa naman ni ay asa man ni.
Thirty-two.
ah, ano i-anuhin nila na
One, two, three, four.
Wala may kok.
ah, sinabi ko na doon sa ano, sinabi ko na doon sa ah, mas mataas sa akin dito yung in charge sa kantin para maano
Thirty-two. Nine. Thirty-one.
Dagot.
nila doon na hindi hindi, hindi pwede magbaligya, magtinda sa room kasi dapat
Forty. Sixty.
Sa man ni ay asa man ni.
dito sa kantin ilagay para makuha ng porsyento kasi yung eskwelahan may siniswelduhan
One.
Stick ko stick.
silang mga janitress, ah, yung mga janitor para sa maintenance ng ah, eskwelahan.
Yo, una ka gihap stick.
Mm. Kaya sana maubos tong paninda nila para bukas may puhunan naman.
Five.
So thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, and follow my Facebook.
One, two.
Bye-bye.